Hello, Will! Yun, binabati ko lahat ng mga taga-Tondo, Maynila.
Gwapo. Ha?
Gwapo niya.
Gwapo.
Hindi ikaw ang hanap niya.
Ikaw?
Kami.
Ay.
Kasi
Austin, ilang taon ka na?
23, Will.
Ano ginagawa mo?
Currently na trainer ako sa BPO.
So, Austin, ano ka?
Bisexual.
Ano ibig sabihin ng bisexual? Kasi transgender, di ba?
Opo. Akala ko dati, badik talaga ako eh. Kasi nagkaroon po ako ng ex na lalaki 6 years. Kakabreak lang po namin. Yun. Akala ko siya na eh. Pero ngayon, Kuya Will, hindi ko alam kung bakit siguro pain changes people at na-in love ako sa babae. At may plot twist. Bisexual din siya.
Now, hindi ka nagkakagusto sa lalaki?
Siguro na-attract, na-appreciate ko, may itsura, ganito. Pero yung focus ko talaga ngayon nasa kanya eh.
Sige, sino kasama mo?
Pinapakilala ko ang aking napaka-sexing mommy, Mommy Grace!
Hi, Will!
Hi, Mami Grace. Welcome po dito sa Wowowin. Kamusta kayo?
Maraming salamat po.
Okay, anong gusto niyo sabihin sa gwapo niyong anak?
Nak, Tut, alam mo naman, sobrang proud ako sa'yo. Never kitang kinahiya ever since. Ang importante sa akin, maging successful ka sa buhay mo, lumipad ka. Wear your colors. At ipagmalaki mo sa mundo kung sino ka at kung paano ka pinalaki ng mga magulang mo. Yun lamang po.
Wow. Very well said ng mami mo yan para sa'yo. Ano gusto mo sabihin sa mami mo?
Sana isipin mo na kahit bata ako, kahit nag-working student ako hanggang ngayon, hindi ako magsasawang tutulong sa inyo ni Daddy. Alam niyo yan. Para sa mga kapatid ko, alam ko bata pa sila. Ngayon pa lang sinasabi ko, ready na ako sa pagka-college sila. Ready na ako hanggang makatapos sila. Hindi hindi ako bibitaw sa inyo. At yung pagtanggap mo sa akin, you know, sobra, sobra, sobra pa. Yun na lang yung maibabayad ko, ma. Ako nang bahala sa mga kapatid ko.
Maraming salamat, Nak. I love you.
I love you too, ma.
Thank you, Mami Grace. Galing ah.
Salamat po.
And also, meron kang kasama pang isa.
Ay, pinapakilala ko <laughs> ang babaeng nagpatibok muli ng pagkalalaki ko, Marie.
Hi, Kuya Will. <laughs>
Ganda naman ang story nito. Nung una mo siya nakita, nandun na, tumibo ka agad yun.
Tumibok talaga, Will, lalo na nung sinabi niya na bi din daw siya. Feeling ko maiintindihan niya talaga ako. Tapos parang araw-araw gusto kong magpapogi. Tumitigas ako, nawawala yung pagkabading ko. <laughs> Kasi gusto ko pogi ako pag pumapasok dahil nakikita ko siya eh. Hindi ko rin alam eh, magic.
Wow.
Pag-ibig talaga, dapat walang meaning.
Nag-iiba. Wow, that's right. Okay. Ano gusto mo sabihin?
Ayun, Will, sana nga, ano, pagkakataon na to, siguro, hindi ko naman pipilitin na sagutin mo ako kasi talagang, di ba, mahirap eh. Pero, sana, Will, may kukunin lang ako.
Sige, sure.
Wow. Wala. <laughs> Wala.
Bigyan mo mic, mic.
So, yun, Marie. Akala mo kasi dati biro lang eh. Pero ngayon gusto ko, ayan, nationwide, gusto ko malaman mo na seryoso ako doon. At saka sana hayaan mo kong yung maging lalaki ng buhay mo.
Ano ba naman yan, Austin?
Thank you. Thank you, Will. Thank you.
Alam mo, better, Marie, can you come here, please? Wow. You know, open na kayo sa mundo eh. Ito na yan. Wow. Sige. Ano gusto mo sabihin, Marie, kay Austin? Here's your mic, here's your mic. Here's your mic.
So, Austin nga, 2 months tayong walang label since na alam mo na bisor kita tapos ahente mo ko. Since tapos na yung training, gusto mo bukas makalawa tayo na. <laughs>
Oh.
Meant to be.
Galing ano? Ano naman gusto mo sabihin sa kanya?
Sobrang salamat na ngayon binibigyan mo ako ng pagkakataon na mahalin ka. Sobra, sobrang salamat. Tsaka, ayan, na-meet mo na yung mami ko.
Uy, kinikilig ako nga eh.
Ma, may uniko iho ka na ulit. <laughs> Excited daw siya sa apo eh.
Kahit unika iha, okay lang.
<laughs>
So excited siya sa apo. Pero now, it's possible na mangyari yan.
Very possible. Very possible. Ay, joke lang pala. <laughs> Siya pala tatanungin ko.
Oh. No, it's sabihin. Kasi nga, now, you found it. Natagpuan niyo yung the meaning of what is love. Ito yung pag-ibig.
Thank you, Will. Thank you sobra.
Thank you, thank you.
Good luck, ha?
Yes.
At Austin, thank you very much, ha? Thank you very much for being honest at nag-open kayo dito sa programa ng Wowowin.
Thank you po, Kuya Will.
We really appreciate that.